Magandang gabi po sa inyong lahat, brother and sister. Ito pong ipapayo ko ngayon sa gabing ito, uh, tungkol po ito sa mga physical na sakit. So, gusto ko lang ibahagi na hindi lang po sa tungkol sa mundo ng spiritual. Lalong-lalo na po sa mga taong walang kakayahan bumili ng gamot. Kung ang sakit nyo ay isang diabetes, kung ano, kung ano-ano pa man, halimbawa yung kasukasuan, ano ba ang dapat gawin? Yan. <clears throat> So ito, sinishare ko po sa inyo dahil marami po akong nakikitang tao na bukod sa mahirap, walang pambili ng gamot. Mahal po yung ano, mahal po yung pagkonsulta sa doktor kung ilan na ba, magkano na ba ang binabayad sa pagpapacheck up. So ito lang ang ma-, pa-, maipapayo ko po sa inyo dahil Christmas naman ngayon. At isa, isa rin itong tungkulin bilang isang payong kaibigan. Sa lahat pong may sakit, spir-, uh, physical, hindi lang po ito sa spiritual. Ang pinakasimple pong gawin ng isang taong may sakit, ganito po yan. <clears throat> Unang-una, disiplina sa pagkain. Iwasan niyo po ang mamantika, maalat at matamis. Iwasan din niyo kumain ng taba ng karne. So ano bang mainam na pagkain dapat kainin? So kasi pag nagpa-check up ka, ayan, marami nang bawal. So ganito na lang para ano, mas mainam. Kumain po kayo ng mga gulay, kulay berde. So, maaari nyo itong gawin na lutuin ng kusido, may sabaw, ganun. At sa mga kagaya ng pipino o saging, maaari nyo kainin ng normal na hindi na linuluto. Sa paggising nyo po sa umaga, panawa po ito sa mga taong kagaya kong mahirap na walang pambili ng gamot. So, imbis na ibili ng gamot, ah, na, dahil sa sobrang kahirapan, walang pagkain, inuuna yung pagkain ng pamilya. Sa paggising nyo po ng umaga, ganito po ang gawin nyo. Uminom ng isang maligamgam na tu-, isang basong tubig o isang sa-, isang tasa.
Sa madaling sabi po, hindi pa, hindi pa kayo nag-almusal. Sa paggising niyo po ng umaga, maaari niyo itong lagyan ng dahon ng malunggay, dahon ng bayabas, tanglad, ayan. Malaki pong, pag linagyan niyo yung, halimbawa kumuha kayo ng isang basong tubig, mainit, lagyan niyo ng dahon, dahon ng bayabas. Kung walang-wala talaga dahon ng bayabas, bayabas, malaking tulong na yan. Tanglad, kung nandiyan kasama inyo na mayroon din tanglad, takipan muna, ilagay nyo sa mainit na baso, takipan nyo, yun po ang gagawin nyo kape sa pang-araw-araw. Sa madaling sabi naman po, uh, pagkatapos nyo uminom ng uminom ng tanglad o bayabas o malunggay, itry nyo pong mag-walking. Napakaganda sa isang tao na mag-walking. So, sa pag-walking nyo, papawisan kayo, lalabas po yung mga, papawisan kayo, lalabas po yung mga kolesterol at sisingaw yung mga buo yung katawan. So, doon po magpo-produce na kailangan nyo uminom ng tubig kapag, kaya kailangan mayroon kayong isang mineral habang nag-walking. So, saan ba magsimula ang kagalingan? Ito na. Para, kasi kawawa naman yung mga ano, yung mga mahirap na walang pambili ng gamot. Araw-arawin niyo po yan. Kailangan nyo gumalaw sa paggising ng umaga. Kagaya nga ng mga sinasabi ko na, tapusin muna natin to. Mag-walking kayo, magsumba. Huwag kayong ano, huwag kayong bibigla na mas maganda sana kung mag-basketball, volleyball, para pagpawisan kayo. Pero para hindi kayo mahirapan, masasabi ko lang, walking. Kahit dyan lang sa inyo. So, antayin mo lang na pagpawisan ka. Pag pinawisan ka, uminom ka ng mineral water. So, kahit mahirap ang tao, siguro may, mayroon kang lalagyan ng mga mineral water na walang laman, lagyan niyo po ng tubig. Hayaan niyo po ang tubig ang magpuproduce para matanggal ang inyong sakit. Araw-arawin ang pag-walking or pagsusumba. Hanggat hindi nyo namamalayan, uh, isang buwan, tatlong buwan, isang taon, mawawala po ang sakit nyo, physical na sakit.
Ang tao nagkakasakit dahil lang po sa pagkain. Dahil lang po sa hindi na kinikilos ang pagkatao natin. So, ang sa akin lang, sinishare ko ito sa inyo dahil para para magkaroon kayo ng lakas ng loob. Isa rin kami pamilyang diabetes, high blood, ayun. Ano ba nakatulong sa akin? Walking pagka umaga na hindi pa nag-almusal. Inom lang lang inom ng tubig. Sa pagkain, iwasan nyo po, ah, uulitin ko, iwasan nyo po ang maalat, matamis, ayan. Sa pagkain ng kanin, ah, maaari yung kumain kayo ng kanin ng kaunti. Kapag nagutom uli kayo, maaari rin kayong kumain uli. Hindi naman bawal kumain ng marami. Wala naman pinagbabawal sa pagkain ng mga kanin. So, ang importante lang, mas kailangan kasi mas marami ang gulay at saka prutas. So, itong sinishare ko uh, dun po sa mga kagaya ko na mahirap na tao, walang pambili ng gamot. Uh, huwag kayong mawalan ng pag-asa. Sundin nyo lang ang payo ko. Ang katapat niyan, uh, disiplina sa pagkain, maligamgam sa umaga, walking, pagpawisan kayo, tapos inom kayo ng tubig. Tubig lang po uh, para lumabas yung pawis nyo. Araw-arawin nyo po pag-walking. Ma- mamamalayan nyo po, tatlong buwan, isang taon, mawawala po ang sakit nyo. Nagkasakit po ang tao pagka hindi na po ano, hindi na gumagalaw. Pupunta na ng trabaho, opisina, hindi na pinagpapawisan. So, ang pinakamaganda dito, uh, tubig lang. So, may sakit ng mga kasu-kasuan na masabi ko, diabetes. Mahalaga po ang mga maligamgam na tubig sa paggising ng umaga. Maraming maraming pong salamat. Ayan, pag-share natin ngayon, uh, physical na sakit. So, naawa kasi ako sa mga taong, siyempre, mahirap tayo yung tao. Mahal ang gamot. So, ang kailangan na unang bibilhin, yung pagkain ng mga pamilya. So, sinishare ko po ito sa inyo para huwag kayong mawalan ng pag-asa na wala kayong pambili ng gamot. Kailangan nyo lang gawin ang disiplina sa pagkain at mag-booking po sa umaga. Maraming maraming pong salamat. And God bless. Advance Merry Christmas. Sarap akong Bicolano, taga Tabaco City. Purok Tres, Gary Calios Burganyo, ang ninuno Pitil. Ayan, pinagpawisan tayo. <laughs> Ganyan po ta. Kasi pag one time na may sakit ka, inom ka ng gamot, kung hindi ka naman pinagpapawisan, wala pong resulta ang gamot. Kailangan mo mag-walking, kahit dyan, dyan lang po sa paligid nyo.
Pinaka-importante po, uh, maligamgam na tubig at manalig sa Diyos ang may likha. Maraming maraming pong salamat, ang ninuno Faith Healer. God bless.